Ilang beses nga binomba ng tubig at binangga. Yan ang naranasan ng Philippine Coast Guard at BFAR kaninang umaga mula sa mga barko ng China Coast Guard. Ito'y habang nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc para bantayan ang mga kababayan natin doon na mangingisda. Muli na namang nagbomba ng water cannon ang barko ng China Coast Guard na nangyari kanina lamang umaga sa Bajo de Masinloc sa gitna ng Maritime Patrol ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa drone video na ito, kita ang direktang pagbuga ng water cannon ng CCG sa barko ng BFAR at BRP Datu Pagbuaya. Sapul ang navigational antennas at iba pang kagamitan. Hindi lang isa kundi makailang beses winater cannon ng China Coast Guard ang barko ng BFAR. Nagsagawa pa ng delikadong maniobra ang China Coast Guard hanggang sa tuluyan itong bumangga sa ating barko. Namataan din ang warship ng People's Liberation Army Navy na nangharang naman sa barko ng PCG na BRP Teresa Magbanua, habang ang BRP Cabra naman ay hinarang ng China Coast Guard. Ayon sa PCG, hanggang sa tatlong barko ng China Coast Guard ang nangharas sa mga barko ng PCG at BFAR, habang dalawa naman ang PLA Navy, sabi ng China Coast Guard. Ang ginawa nilang hakbang ay naayon sa kanilang regulasyon sa Scarborough Shoal na tinatawag naman nilang Huangyan Island. Buwelta ng PCG, bahagi ng Exclusive Economic Zone ito ng Pilipinas, ang Bajo de Masinloc, kaya't walang jurisdiction dito ang China. Hindi rin daw ordinaryong law enforcement action ang ginawa ng China, kundi isang paglabag sa mga hindi sumusunod sa international law. Samantala, nabahala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa nakitang Russian attack submarine sa West Philippine Sea nitong nakaraang linggo. Sinabi ni Marcos na pinaubaya na niya sa militar ang pagtatalakay sa naturang usapin. Mula sa Malaysia, unang nakita ang Russian submarine 80 nautical miles sa kanlurang bahagi ng Occidental Mindoro noong November 28. Agad na nagpadala ang Philippine Navy ng eroplano at isang warship upang subaybayan ang galaw ng submarino. Ayon sa Philippine Navy, hindi lumubog ang UFA at mabagal ang naging pagkilos patungo sa hilaga sa labas ng Philippine Territories waters noong weekend. Dinagdag ng Philippine Navy na nagpaliwanag ang Russian vessel na naghihintay itong gumanda ang panahon bago tumulak patungong Vladivostok, Russia. Ang BRP Jose Rizal FF-150 ng Philippine Navy umano ang nakikipag-ugnayan sa submarino gamit ang radyo para magkumpirma ng kanilang pagkakakilanlan, bilang ng tripulante at layunin sa paglalakbay. Binigyan diin ng AFP ang kanilang pangako na pangangalagaan ang soberenya ng bansa habang pinanatili ang propesyonalismo na pakikisalamuha sa mga dayuhang naval vessels.